At lahat po ng nag-aalaga ng kalabaw, o kahit saan po magtanong, talagang tinitingnan po yung mga puyo niyan mga ka-idol. At hindi lang po tayo basta nag-aalaga. Minsan po ay may tumatayo pa na puyo dyan, oh, hinalubugan. Ito yung pag kumupis po yung tiyan, masdan nyo, may puyo dito. Yung nalubog-lubugan po na yan, oh, dito. Naku po. Yan, magandang araw mga ka-idol. Tayo ay magpapastol muna ng alagang kalabaw. At pag-usapan natin mga ka-idol, yung uri ng kalabaw na pwede nating alagaan. Kung okay ba yung kanyang puyo. Kasi kadalasan dito sa probinsya, pag maaalaga ka ng mga kalabaw, kailangan nating tingnan din ang puyo. Ganon din sa mamimili na yung mga puyo nila, ay tinitingnan din nila yung puyo ng mga alagang kalabaw. At narito yung ating mga alaga, oh. <clears throat> Ito yung ating alaga na sa uri ng kanyang puyo. Kung inyo napapansin mga kaidol, oh. Yan, oh. Wala man lamang puyo itong ating kalabaw na ito. Kung tawagin dito sa amin yan ay hubad. Kasi wala siyang puyo dito, oh. Sa yung naumbukan na ito. Wala siyang puyo mga ka-idol. <clears throat> At dito rin sa kabila, wala rin siyang puyo mga ka-idol. So bali yung puyo niya mga ka-idol, nandito lang yun. Isa. Isa, oh. Yan, isa lang ang puyo din eh. Tapos umikot din eh sa kabila. Para baga siyang bumalagbag dito sa, kung tawagin dito ay lagayan ng paod. Pero malayo naman mga kaidol yan pag nilagyan ng paod yung sa pagpahila o paggaya pag-araro. Kung nandini sa bandang baba, maaring yan ay tamang-tama siya nung paod. So yun mga kaidol ay medyo pangit din ipaghila yun mga kaidol, kasi pag yung pinaghila mo nga niyan, para bagang maiplagin siya, bagang magugulatin. Yung bagang tumutudo pag yung hindi nila gusto yung paghihila nila. At isa pa, nandito pa rin yung puyo niya sa bandang ibabaw. Isa, dalawa, tatlo dito sa kabila.
<clears throat> Ang tawag dyan mga ka-idol, sa itsura ng puyo na yun, dahil wala siyang puyo dito sa katawan, yung sinasabi na palunpon. So okay pa rin yun mga ka-idol, kung tawagin ay palunpon. <clears throat> At kung ito naman ay walang wala ng puyo mula dini sa may bayawang hanggang dito sa may paypay, eh kung tawagin pa rin yan ay hubad pa rin yun. Pero may puyo naman na nagmumula din eh. Kaya tawag dyan ay parang palunpon mga ka-idol. Kahit na magtanong tayo sa mga namimili, minsan pinupuyuhan din nila ang kalabaw nilang binibili. At pag nagandahan sila doon sa puyo ng kalabaw, kanila namang inaalagaan yan at hindi na binibenta. Hindi na binibenta sa katayan. Kaya yung mga kadalasan, yung ganyang mga hubad, bihira nag-aalaga niyan. Yan naman, pag nag-alaga ka, ay may diskarte kung papaano mo yan gawing alagain. May diskarte yan mga ka-idol, may sikreto. At sa susunod na upload natin mga ka-idol, ibibigay ko naman sa inyo yung sikreto niyan kung papaano mo yan, kung gusto mo mag-alaga ng ganyang mga kalabaw na walang puyo gaano. Hindi siya match, dapat dito lamang ang puyo mga ka-idol dyan. Dito sa naumbukan sa bandang huli. <clears throat> At dito naman sa paypay, kabilaan yan mga ka-idol. Dapat kabilaan. Saka dito rin sa bandang likod na ito. Dapat yan may puyo rin. Bali, apat, kumbaga sasakyan, kumpleto. Kumpleto siya ng gulong kung sa sasakyan. Di ba? Ay sasabihin ng iba dyan, tataas ang kilay na naman ng mag-aalagang kalabaw. Basta ang mahalaga daw may kalabaw, tama naman. Ang mahalaga may kalabaw. Pero yan po mga ka-idol, minsan may kaakibat din na problemang darating sa iyo yan pag yan ay minsan ay alaga mo yung hayop na mga ganyan ang puyo. Tawagin ay hubad. At yan ay baka hindi pinapaniwalaan ng iba. Pero yung mga taga rito sa amin noon, mga matandang mga lulo namin, ay pinaniniwalaan nila mga ka-idol. Tamo yung puyo niya, no? Dito lang, isa, dalawa, tatlo, malalayo. Tatlo yan, tungko. So yan ay, kumbaga kung tutuusin, talagang pang nag-alaga ka niyan, talagang lakas loob kang mag-aalaga niyan. Minsan yung mga ganyang mga puyo ay may mga ano yan, may mga dahilan yan. Kaya dapat yan may sekreto ka kung papaano mo aalagaan yan at kung papaano mo isasama dun sa mga ibang lahi ng kalabaw. <clears throat> Ay itong dalawa natin na ito saka iyon. Ayan naman ay maayos mga ka-idol ang puyo. Hindi natin nga makita kasi may putik siya. Kaya sa susunod na araw, upload ko ulit mga ka-idol kung makikita natin yung kagandahan ng puyo niyan, dalawang kalabaw niyan saka iyon. Pero ito yung ating isa na ito ay hubad mga ka-idol. Ayan. Yan mga ganyan. Dito muna tayo sa hubad kung tawagin. Isa pa mga ka-idol, kaya ako naman kinuha yan, yung puti niya sa bandang leeg, isang diretso lang pa ganun, isang kalong lang. Kasi kadalasan, pag yung puti na yan, oh, kapag yung puti na yan, ay meron siyang gumuhit uli dito sa nabalakangan. Pangit yun mga ka-idol, o kaya dito sa pababa, may pumuti dyan sa pailalim na yan, pangit po yun mga ka-idol. Para sabihin ng aming mga matanda ng lolo no, yan, puti na yan, oh. Dapat yan, nakabayawang lang pailalim. Pag yan ay bumaba pa ganun, o kaya din sa paibaba na eri, may gumuhit uling puti yan. Ang tawag doon yan, sa laguntingan. Sa laguntingan, ang tawag doon, yung puti na yan sa ilalim. O, di ba mga ka-idol? At pati yung mga sa hakbang din ng kalabaw mga ka-idol, pag pinakbang mo yan ng pantay, mas maganda niyan ang kuhain natin yung paghakbang ng kaliwa, sapul yung bandang unahan, yung bakas. O kaya sumubra pa itong hulihan na hakbang dun sa niyapakan ng unahan. Yun ang mga magaganda mga ka-idol na kuhain nating alagaing kalabaw. At pag humakbang itong huli at kapos dun sa unahan, ay nasa inyo po yun kung gusto nyo mag-alaga ng mga alagang kalabaw na ganun. Kasi kadalasan po, mas maganda yung sumobra o kaya yung sakto dun sa pag-apak dun sa unahan. Yung kamandang huli na yan, oh, pag ganun, oh. Ayan. Yan mga ka-idol. Hubad po ang tawag dyan. Walang puyo dito, walang puyo sa kabila. Parang dito lang ang puyo talaga niya, no. Tatlo lang dito sa nabatukan lang na ito. Ang tawag dyan, palunpon. Palunpon mga ka-idol ang tawag dyan. <clears throat> At higit sa lahat pa mga ka-idol, sa buntot din. Tinitingnan din yan mga ka-idol. Kung baga mahaba at lampas dito sa ito, yung buto. Pag lumampas yung balahibo niyan sa buto, abot dito sa nakitinan na yan, naku po, magandang alagaan yan mga ka-idol yan, oh. Kaya nilagaan natin kasi yung buntot din yan ay sobra-sobra dito sa pinakang buko-buko, oh, kung tawagin. Abot siya sa kitin dito, oh. Halos parang siyang buntot baka. Ngayon, kung nasa inyo naman po yan at yung buntot ng kalabaw ninyo Ay parang andito lang sa taas ng buto. Kung nandito lang sa taas ng buto na ito, dito, maikli. Ay nasa sa inyo po yun kung gusto nyong alagaan yun. Pero sa amin po, hindi po kami nag-alaga ng ganun. Kailangan po nag-aalaga yung iba niyan, mayayaman. Mayayaman yung mga nag-aalaga niya, hindi nila binibenta yun. Kasi hindi nga ni sila naniniwala sa alagaan na kung ano man yung magandang uri ng kalabaw na aalagaan. Hindi sila naniniwala dyan, yung mga nag-aalagang mayayaman ng <clears throat> maraming pera, nag-aalaga ng mga kalabaw. Hindi sila naniniwala sa mga ganyan. Kasi ang katuwiran nila, bakit kami? Bakit kami nag-aalaga kami ng mga kapos ang buntot doon sa hulihan na yun? Eh, okay naman daw. Eh, hindi nila alam eh. May mga ano po yan, may mga dahilan po yan. May mga dahilan yung mga ganyan. Kadalasan ho, pag sila ay nagwawagi, kung tawagin sa amin dyan ay mga ganitong klase ng uri ng hayop na pag wala kang anito dyan, yan po ay mananalo. Mananalo po yung mga ganong klase ng uri ng <clears throat> puyo. Kaya dapat po yun, tinitingnan din po natin yung puyo ng mga alaga natin kung mats baga o tama yung kanilang mga ano, tama yung kanilang tayo ng mga puyo, buntot, hakbang ng paa, at saka yung puti sa bandang yan oh, yung puti na nasa bandang liigan. Kaya dapat yun po ay tinitingnan din lahat mga ka-idol. At sa sunod po na upload ulit natin, kahit po dun sa uri na lamang ng sungay niyan, meron din mga ka-idol. Hindi lang sa paa, hindi lang sa buntot, hindi lang sa puyo. Sa sunod po yung sungay, titingnan din natin yan mga ka-idol. At lahat po ng nag-aalaga ng kalabaw, o kahit saan po magtanong, talagang tinitingnan po yung mga puyo niyan mga ka-idol. At hindi lang po tayo basta nag-aalaga. Minsan po ay may tumatayo pa na puyo dyan, oh, hinalubugan. Ito yung pag kumupis po yung tiyan, masdan nyo, may puyo dito. Yung nalubog-lubugan po na yan, oh, dito. Naku po, mas lalong maiba po yun mga ka-idol, sa kalabaw yung ganun. Mas mabuti pang wala na siyang puyo dito eh, sa bulugbog na yan eh. Okay lang. Pero pag may tumayo po na puyo dyan, oh, Yun po pinakaiba mga ka-idol. Kahit na anong gawin mong hanap buhay dyan. Kahit anong gawin mong paghahanap buhay mga ka-idol. Kahit nasipagan mo ng sipagan yan mga ka-idol. Parang maya-maya lamang ay meron, pero parang sa sunod na araw parang pagod na pagod ka na at hikayos ka na naman mga ka-idol. Yan, pag may puyo po dito, yung nalubugan na ito, kung tawagin ay bayainan. Isang number 1 po na yan po ay tinitingnan na namin pag may puyo dito. Yan, nalubugan na ito. Tawagin na yung bayainan ang tawag po sa amin dito yan eh. Pag lumubog po at nandyan yung puyo, naku po. Binta nyo na lang mga ka-idol yan. Pero yun po naman, sabi ko po nga ni, pag ganyan ang mga itsura ng kalabaw, yung mga puyo ay meron din eh. At yung puyo ay mga sala-sala. May sikreto po dyan mga ka-idol. Sa sunod na upload ko po, sasabihin ko sa inyo. Mahaba lang kasi yung ating ngayong video eh. At saka po ito, papakita po ko sa inyo yung magandang puyo ng kalabaw na pwedeng alagaan habang buhay, kasama habang buhay. Talagang hindi ka iiwanan yan hanggang yan ay nabubuhay siya mga ka-idol. At ganun din sa iyo. Mapapamahal at mapapamahal sa iyo yung mga hayop na magandang klase. Maniwala po kayo. Yun lamang mga ka-idol at maraming salamat.